Muli, magandang magandang umaga po mga kamading. Maulang umaga po. Si Kamading po ay nagdala ng talbos ng kamuting kahoy. Subalit, hindi ko po inilahat lutuin at ito po ay parang kukulangan kami sa gata. Dadalawang kabuong niyog po ang nadala ni Kamading. I-open mo nga. Ayan po ang aking kasama na duty. Ito po ang talbos ng kamuting kahoy. Ayan, hindi ko po inilahat at dapat po pala ay mga tatlo kabuong niyog. Ay dadalawang kabuong niyog po ang aking nadala, kaya ang kakanggata ay kakaunti, kaya hindi ko po inilahat. So, yung pong pamamaraan ng paggawa ay hindi ko na po na-vlogs at nakalimutan ko po dahil ako po ang gumagawa ay wala pa akong dalang stand ng camera. Ayan. Ito po ay yung pangalawang gata. Inihalo po ni Kamading sa gulay. Kompleto po siya sa rekado. Meron po siyang bawang, luya, sibuyas, asin, at kaunting bitsin. Ayan. Ang halo po niya ay sardinas. Ayan. Meron po kami
Parang kung matining ay, sige ako.
Ayan. Meron po kaming pasyente. Ina-assist po ng aking isang kasama.
Expired na? Di ba ako nakakakuha niyan ay? Hindi yung makakakla. Hindi. Parang ganun pala lang.
Luto na po ang aming sinaing. Ayan po.
Hindi pa pa, hindi pa
Tapos po, ayan po yung <laughs> pinagkayuda ng niyog. Ayan. Ang aming pong halo ay isang mega sardines. Yan po.
Magkano ang sa kanya? Bayaran mo ito. Hindi ka pa sa isa.